Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin itong susunod na laban ni Carl Jammes Martin. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Glove PH.
So yun nga mga idol, kahapon ay natapos na nga ang laban ng ating kababayan at kasalukuyang IBF Pan Pacific Super Bantamweight Champion Carl Jammes Wonderboy Martin kontra sa Tanzanian boxer na si Oscar Duge na ginanap nga dyan sa Elorde Sports Complex sa Sucat, Parañaque. So nanalo nga si Martin by unanimous decision at bagamat malayo nga ang score ng naturang bakbakan, eh nakita rin natin mga idol na medyo nahirapan din itong si Carl Jammes Martin. At kahapon nga rin mga idol ay nagkaroon po ako ng pagkakataon na ma-interview ang head coach at tatay nitong si Wonderboy na si Mr. Abel Martin. At dito ay natanong nga natin siya kung ano masasabi niya sa naging performance ng kanyang alaga. So ayon nga po dito sa tatay ni Carl Jammes Martin na si Mr. Abel Martin, eh maganda naman daw ang pinakita nitong si Martin sa ibabaw ng lona. Ngunit may kailangan pa nga raw silang idagdag para i-improve pa itong si Wonderboy. At kung i-rate niya nga raw ang naging performance nitong si Martin, eh nasa 85 to 90% na itong ating Filipino prospect. At sa tanong naman na what is next for Wonderboy Martin, eh maingat nga ang naging sagot ng tatay ni Martin. At dito, eh kanya nga po sinabi na dedepende na nga lang muna sila sa kanilang mga promoter.
Trainer and coach po ng ating kasalukuyang IBF Pan Pacific Super Bantamweight Champion, Carl Jammes Martin, ang kanya pong ama, Sir Martin. Magandang hapon po sa inyo. Napanood po natin yung laban ni Martin. Ano po ang masasabi nyo sa performance ni Carl Jammes Martin ngayon?
Tungkol po kasi sa ganyan, ay talaga namang maganda. Kaso lang, mayroon pa kaming idadagdag.
So kung i-rate nyo po ang performance po ni Carl Jammes Martin, ano po ang masasabi nyo ngayon?
Nasa ano po siya ngayon, mga nasa 85 to 90% na po.
So ang tanong po ng karamihan is, what is next for Carl Jammes Martin?
Ay, hindi pa po kami makapag-decision kasi may promoter po kami. Antayin po namin decision po ng promoter namin.
Ayun. So maraming maraming salamat po, sir. Thank you po, thank you. Good combination by Martin. Nasa corner na ito si Duge. Good combination again by Duge, ay by Martin. Takbo rito si Martin. At ito na, attack mode na si Martin. Tingnan natin kung babagsak ba itong Tanzanian boxer. Wala na pong magawa. Itong Tanzanian boxer, inaatake na siya ni Wonderboy Martin. Combination by Carl Jammes Martin. Sigawan ng mga tao rito. But Oscar Duge nakatayo lang at hindi sumusuntok. Ano ang gagawin ni Martin? Combination. Lahat na binato ni Carl Jammes Martin dito kay Oscar Duge. At ito pa rin Tanzanian boxer ay nakatayo. So sa
Maraming maraming salamat din po sa promotion ng number one kay Sir Jerry at syempre sa mga fans na nandito, sa lahat ng mga nanonood, sa mga nanonood sa live.
Maraming salamat po sa inyo, sa ating tagapamahala, mga kapatid na Gary Gumaray, mga kapatid namin sa iglesia. Maraming salamat din sa sponsor, sa Prophecy, sa iba't ibang mga sa ibang mga sponsor sa panonood. Maraming po salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi at sana gabayan pa rin po tayo ng Diyos Lord. Maraming salamat po sa inyo lahat.